Po sa bawat isa sa atin, sa pangalan ng ating Panginoon Hesus. Narito naman po tayo sa ating pong talakayan patungkol po sa mga katotohanan at doktrina po sa Biblia. At ating pong ipagpapatuloy ang ating segment, ang nasusulat sa Biblia, Biblical Exploration and Explanation. At ang topic po natin ngayon, mga kapatid, ay tungkol po sa end times, at ang ating pong bibigyan linaw na katanungan ay ang ano po ba ang mga signs ng pangalawang pagparito ni Jesucristo. I would repeat, ano po ba ang mga signs ng pangalawang pagparito ni Jesucristo? Bago ang lahat, nais ko po munang basahin ang Matthew twenty-four three. At samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan. Mga kapatid, nung sila po ay nasa bundok ng Olibo, lumapit ang mga alagad ni Jesus at clarify nila ang tungkol po sa mga huling panahon. At itong talatang ito ay, sabi nga, it contained of three questions. Unang tanong ay, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? Pangalawang tanong, ano ang magiging tanda ng iyong pagparito? At pangatlong tanong, katapusan ng sanlibutan. Kaya mga kapatid, itong mga alagad ay uh, sabihin natin, clarify nila sa Panginoon ang mga tungkol sa bagay na ito, na ito rin po ang nais natin maliwanagan sa ating pong kapanahunan ngayon. Ngayon, mga kapatid, ay ating pong unang bibigyan ng tugon uh, o sagot ay yung unang katanungan ng mga alagad, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? So let us read in Matthew twenty-four, one and two, at lumabas si Jesus sa templo at payaon sa kanyang lakad at nagsilapit sa kanya ang kanyang mga alagad upang sa kanya'y ipamalas ang mga gusali ng templo. I would repeat, upang sa kanya'y ipamalas ang mga gusali ng templo. Datapwat siya'y sumagot at sa kanila'y sinabi, hindi baga ninyo nangakikita ang, ang lahat ng mga bagay na ito? Katotohanan sinasabi ko sa inyo, dito'y walang maiiwang isang bato sa ibabaw ng ibang bato na hindi ibabagsak. Ito po ay propesiya ng Panginoon of what will happen to Jerusalem. Ulitin ko po, dito'y walang maiiwang isang bato sa ibabaw ng ibang bato na hindi ibabagsak. Ngayon mga kapatid, this prophecy was fulfilled in A D seventy. At pinatunayan po ito ng great historian, si Flavius Josephus, describes the destruction of Jerusalem A D seventy by Titus. At uh, uh, next, the Titus Ark in Rome that celebrates the destruction of the temple in uh, seventy A D by Titus at as Matthew twenty-four prophesied. Mga kapatid, ang larawan pong ating makikita, Titus Ark in Rome. Tingnan po natin, mga kapatid. So pinapatunayan po sa history, pinapatunayan po ito, mga kapatid, na itong propesiya tungkol sa Jerusalem was already fulfilled noong uh, A D seventy. Ngayon, mga kapatid, uh, sasagutin naman po natin at bibigyan natin ng linaw ang pangalawang katanungan. Ano ang magiging tanda ng iyong pagparito? Ito po ang ating bibigyan linaw ngayon kasi ang topic po nga natin ay about end times at ang bibigyan natin linaw na katanungan ay ang uh, ano po ba ang, magi, ang mga signs ng pangalawang pagparito ni Jesucristo. At ito po ang mga tanong ng mga alagad, ano ang magiging tanda ng iyong pagparito? Mga kapatid, ang first coming ng ating Panginoong Kristo ay nung isilang po siya ni Maria. And then ang second coming ng ating Panginoong Kristo ay yung maghahari siya ng isang libong taon dito po sa lupa. So in other word, kung ang uh, kung makikita po natin sa ating timeline, mga kapatid, nung siya ay sinilang hanggang siya po ay uh, sabihin natin umakyat sa langit, yun po ang tinatawag natin na church age, mga kapatid. At pagkatapos po ng church age ay yung tinatawag nating rapture. At pagkatapos po ng rapture ay matawag natin po doon ay Bema Judgment. Samantala sa lupa ay mayroon pong tinatawag na seven years tribulation. Then after that, magkakaroon ng Battle of Armageddon. Pagkatapos po ng Battle of Armageddon, yun na nga po ang second coming na maghahari si Jesus Christ ng one thousand years dito sa lupa. So therefore, kung ang second coming ni Lord ay yung one thousand years reign niya dito sa lupa, at uh, ito ay sinundan, mga kapatid, o sumunod ito sa seven years tribulation. So therefore, the signs of second coming ng ating Panginoon Kristo would be the seven years tribulation. Ulitin ko, the signs of the second coming of our Lord Jesus Christ would be the seven years great tribulation. Ngayon, gusto ko lamang po ipapansin muna ang Mateo twenty-four twenty-one, sabi po dito, sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapighatian, in English ay great tribulation, na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at ni hindi na mangyayari kailanman. Mga kapatid, gusto ko pa ipaunawa sa inyo na itong great tribulation na tinutukoy ni Lord, na, uh, na ang gayoy di pa nangyari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon. So in other words, mga kapatid, hindi pa ito naranasan. Kasi kung may mga tribulation tayo, ang wika nga po dito, ang description ay great tribulation na hindi pa ho ito nangyari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang Ngayon, ngayon mga kapatid, uh, dako tayo, ano po ba ang mga signs uh, ng uh, pangalawang pagparito ng ating Panginoon Jesucristo na tulad ng sinabi ko, ito po ay tumatapat sa seven years tribulation. Basa po tayo sa Matthew twenty-four, four hanggang thirteen. At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, mangag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat maraming magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, ako ang Kristo, at ililigaw ang marami. At mga kakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan, ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangan ito'y mangyari, datapwat hindi pa ito ang wakas. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito siyang pasimula ng kahirapan. Kung magkagayoy, ibibigay kayo sa kapighatian at kayo'y papatayin. At kayo'y kapupuutan ng lahat ng mga, mga bansa dahil sa aking pangalan. At kung magkagayoy, maraming mga titisod at mga kakanuluhan ang isa't isa at mga kakapuutan ang isa't isa. At magsisibangon ang maraming bulaang propeta at kanilang ililigaw ang marami. At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Mga kapatid, maliwanag po dito na inisa-isa ng Panginoon, binaybay ng Panginoon ang lahat po ng magiging signs ng kanyang muling pagparito. At ulitin ko po mga kapatid, uh, ang mga signs ng muling pagparito ng ating Panginoon Jesucristo would be the Great Tribulation. Ngayon, mga kapatid, tingnan po natin. Signs of Second Coming in Matthew ay number one, na andun po yung Antikristo, Antikristo, na andun po yung digmaan, kagutom, lindol, pagpatay or yung martyr or bulaang propeta. And take note, gusto ko lang po uh, mailagay sa ating isipan na itong mga signs na ito ay hindi pa ho nangyari kailanman mula nang lalangin ang sanlibutan. At ang description nga po dito ay Great Tribulation. Ngayon, kung nakaranas na po tayo ng tinatawag natin, natin na First World War One, uh, World War Two, uh, digmaan po yon. Pero mga kapatid, itong dinidescribe ng Bible na digmaan ay hindi pa ho ito naranasan kailanman. Kung mayroon pong binabanggit dito na kagutom, mga kapatid, hindi rin pa ho ito naranasan kailanman. Kasi sa panahon ng Lumang Tipan, sa Book of Kings, mga kapatid, ay makikita po natin na ang mga anak ay kanilang kinakain, kanilang niluluto dahil sa sobrang gutom.
So mga kapatid, this, uh, itong mga bagay na nangyayari sa atin, yung Antikristo, digmaan, kagutom, lindol, pagpatay, uh, bulaang propeta, ito ay hindi pa ho naranasan. Ngayon kung may nararanasan tayong digmaan, kagutom, lindol, hindi pa ho yan ang dinidescribe ng uh, signs ng second coming ng ating Panginoong Hesukristo. At ano po ito mga kapatid na mga signs? Kailan po ito mangyayari? Tulad ng sinasabi ko po mga kapatid, ito ay magaganap sa huling panahon at ito ay mga seal or mga tatak ng ating Panginoon. Tandaan po natin ang seven seals. Ang pangpitong seals ay naglalaman ng seven trumpets at ang pang seven na trumpets ay naglalaman po ito ng seven bowls, mga kapatid. Okay, ngayon, ipagpatuloy natin. Kung itong Mateo twenty-four ay signs ng seven years tribulation, ay ito po ay pinatunayan po sa Book of Revelation. At alam po natin ito na may binanggit po sa Book of Revelation na apat na mga kabayo. At atin pong titingnan mga kapatid. Sabi po ng Revelation six one hanggang nine, at nakita ko nang buksan ng kordero ang isa sa pitong tatak, at narinig ko sa isa sa apat na nilalang na buhay na nagsalitang gaya ng tunog ng kulog, halika. At tumingin ako at narito ang isang kabayong maputi, at yao, yaong nakasakay dito ay may isang busog, at binigyan siya ng isang putong, at siya yuma, uh, yuma, yumaong nagtatagumpay at upang magtagumpay. At nang buksan niya ang ikalawang tatak, ay narinig ko sa ikalawang nilalang na buhay na sinasabi, halika. At may lumabas na ibang kabayo, na kabayong mapula. At ang nakasakay dito ay pinagkaloobang mag-alis sa lupa ng kapayapaan, at upang mangagpatayan ang isa't isa, at binigyan siya uh, na isang malaking tabak. At nang buksan niya ang ikatlong tatak, ay narinig ko sa ikatlong nilalang na buhay na nagsasabi, halika. At tumingin ako at narito ang isang kabayong maitim, at yaong nakasakay dito ay may isang timbangan sa kanyang kamay. At narinig ko ang gaya ng isang tinig sa gitna ng apat na nilalang na buhay na nagsasabi, sa isang denaryo ay isang takal na trigo, at sa isang denaryo ay tatlong takal na sibada. At huwag mong ipahamak ang langis at ang alak. At nang buksan niya ang ikaapat na tatak, ay narinig ko ang tinig ng ikaapat na nilalang uh, na buhay na nagsasabi, "Halika." At tumingin ako, at narito ang isang kabayong maputla, at ang nakasakay dito ay may pangalang Kamatayan, at ang Hades ay sumusunod sa kanya, at sila'y pinagkalooban ng kapamahalaan sa ikaapat na bahagi ng lupa na pumatay sa pamamagitan ng tabak uh, at ng gutom at ng salot at sa, pa, uh, sa mga ganid na hayop sa lupa. At nang buksan niya ang ikalimang tatak ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patutoong sumasa kanila. At talon po tayo sa verse twelve hanggang fourteen. At nakita ko nang buksan niya ang ika-anim na tatak at nagkaroon ng malakas na lindol at ang araw ay umitim na gaya ng isang magaspang na kayong buhok na maitim at ang buwan ay naging gaya ng dugo. So mga kapatid, uh, verse thirteen, at ang mga bituin sa langit ay nangahulog sa lupa, gaya ng puno ng igos na isinasambulat ang kanyang mga bungang bubot pagkahinahampas ng malakas na hangin. At ang langit ay nahawi na gaya ng isang lulong aklat kung nalulon, at ang bawat bundok at pulo ay naalis sa kanilang kinatatayuan. Mga kapatid, ito po ang description ng mga signs ng uh, pangalawang pagparito ng ating Panginoong Hesus. So ngayon mga kapatid, gusto ko po ipaunawa sa atin, sa bawat isa sa atin, na kung mayroon nga pong kagutom ay hindi po ito naranasan kailanman. Biruin mo mga kapatid, ang isang uh, ang isang denaryo ay equivalent po yan mga kapatid ng tinatawag na isang takal ng uh, ang binanggit po kanina, isang takal mga kapatid ng ano ba yung trigo mga kapatid. Kaya makikita po natin kung gaano ho kamahal. So magkakaroon talaga ng tinatawag na kagutom, at ang lindol po dito mga kapatid ay dinescribe ng ating Panginoong Hesus na magkakaroon ng malakas na lindol. At ang sabi ng Bible na ang buwan ay magiging gaya ng dugo. Ibig sabihin, hindi po ito mga kapatid na blood moon na sinasabi ng mga marami na oh, itong mga nagdaan na blood moon, yun na raw po ang signs ng pagdating. Mali po mga kapatid. Dahil itong tinutukoy, sabi ang buwan ay naging gaya ng dugo. At ang mga bituin sa langit, ganong katindi ho ang lindol, ay mga huhulog sa lupa. So wala, wala pa ho, hindi pa ho natin naranasan yan.
At ang sabi ng Bible, mga kapatid, ang langit ay nahawi gaya ng isang lulong aklat kung nalulon, at ang bawat bundok at pulo ay naalis sa kanilang kinatatayuan. Yun po ang description ng lindol. Na biro mo yung bundok ay lumilipat, naaalis sa kanyang kinalalagyan. Mga mahal kong taga-subaybay, hindi po ito figurative. This is literal. Nalilipat ang bundok sa kanilang kinalalagyan dahil sa sobrang lakas ng lindol. Yung intensity one hanggang intensity nine, naranasan na yun ho mula noon pa, mga kapatid. Uh, ibig sabihin, itong lindol na binabanggit ni Jesus ay hindi nga po pa naranasan kailanman. Ngayon, let us sum up. Tulad ng sinasabi ko, ang binabanggit ng Matthew, mga kapatid, twenty-four na mga signs, ay ito po ang mga signs na binanggit po sa Revelation. Signs of Second Coming and Revelation. Tingnan po natin ang unang tatak. Yun nga po ang puti na kabayo. Ito po ay kumakatawan po ng Antikristo. Ang pangalawang tatak, uh, pula na kabayo, ito po ay kumakatawan ng digmaan. Ang din pangatlong tatak ay yung itim na kabayo, kumakatawan po ito ng kagutuman. At pang-apat na tatak, yung maputla na kabayo, uh, kumakatawan po ito ng kamatayan. At ang panglimang tatak ay yun nga po yung martir, magpapatayan. Ang sabi nga po doon sa ipapapatay kayo, sabi doon sa Matthew. At pang-anim na tatak ay yung lindol nga po, mga kapatid, na halos lilipat ang bundok sa kanilang kinalalagyan at ang mga bituin ay mga lalaglag, ang buwan ay magiging parang dugo. Hindi po ito blood moon, mga kapatid ho ha, kundi sa sobra po, mga kapatid, na pangyayari ay ang buwan ay parang dugo, parang magiging mapula na parang dugo. So yun po ang mga signs ng Second Comings at ito po, mga kapatid, ay mangyayari, mga kapatid, sa Book of Revelation. Ngayon, mga kapatid, sa ating mga taga-subaybay, ay uh, nais ko po ipaunawa pa itong pangatlong katanungan ng mga alagad. Sabi nga po dito, ang katapusan ng sanlibutan. So what would be the signs ng katapusan ng sanlibutan, mga kapatid? Sabi ng Matthew twenty-four fourteen, at ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy darating ang wakas. I would repeat, at kung magkagayoy darating ang wakas. Ano daw po ang signs ng uh, wakas ng mundo ay sabi nga po, ipangangaral ang ebanghelyong ito. Kailan po ito magaganap? Sabi po ng Revelation fourteen one, at tumingin ako at narito ang kordero ay nakatayo sa bundok ng Sion at ang kasama niya ay isang daan at apat na put apat na libong may pangalan niya at pangalan ng kanyang ama na nasusulat sa kani-kaniyang noo. Ito po ang tinutukoy natin mga kapatid ay one hundred forty-four thousand na nagmula sa bawat angkan ni, ni uh, angkan po ni Jacob or Israel, mga, yung twelve tribes of Israel, should I say, na di ba twelve thousand, uh, twelve thousand sa bawat lipi, eh kung twelve thousand times uh, twelve, ibig sabihin lalabas one hundred forty-four thousand. Hindi po ito mga Jehovah's Witnesses, mga kapatid, for clarification. Ito po ay mga uh, angkan ng Israel at nagmula po ito sa labing dalawang lipi o tribo ng Israel, mga kapatid. Yung twelve thousand nga po sa bawat tribo na tumutal po ng one hundred forty-four thousand. At talon tayo sa verse six, at nakita ko ang ibang anghel na lumilipad sa gitna ng langit na may mabuting balita na walang hanggang, uh, na walang hanggang upang ibalita sa mga nananahan sa lupa at sa bawat bansa at angkan at wika at bayan. So doon po magaganap, mga kapatid, na yung signs po ng wakas o huling wakas ay ito nga po ay ipangangaral, ang sabi ng Mateo, ipangangaral ang ebanghelyo ng ating Panginoon, at ito mga kapatid ay magaganap po ito sa Revelation. At sabi nga dito, basahin po natin sa verse six, na may mabubut, uh, mabuting balita na walang hanggan upang ibalita sa mga nananahan sa lupa at sa bawat bansa at angkan at wika at bayan. So doon pa lang po ito mangyayari, mga kapatid. Ngayon, gusto ko po mga kapatid ipaunawa ito sa bawat isa na itong mga nangyayari sa atin na gera, hindi pa ho yan. Itong mga nangyayaring kagutom sa atin, hindi pa ho yan. Kasi ang description nga po ay ito po ay dakilang kapighatian or great tribulation na hindi pa naranasan kailanman mula nang lalangin ang sanlibutan. Bakit? Kasi ang lindol po dito, mga kapatid, na tinutukoy ay yung lilipat nga po ang bundok mga kapatid, sa kanyang kinalalagyan at mga lalaglag ang mga bituin. Hindi pa ho yan nangyari sa ating kapanahunan. At uh, ang kagutom na tinutukoy, mga kapatid, ay biruin mo, uh, makikita natin ang isang takal ng trigo ay magkakahalaga siya ng isang denaryo. At remember, ang isang denaryo, ito po ay uh, katumbas ng sinasabi natin, mga kapatid, na isang araw na sweldo ang isang denaryo. Kaya, mga kapatid, ibig sabihin, ang isang takal ng ano ay ganun po kamahal ang uh, magiging mga bilihin sa panahon na iyon. Ngayon, mga kapatid, ito ay itong mga signs na ito na tulad ng sinasabi ko, if the second coming of our Lord Jesus Christ will take place after the seven years tribulation, so therefore the signs of the second coming of our Lord Jesus Christ would be the seven years tribulation, and then seven years tribulation will take place after the rapture. Ngayon, mga kapatid, gusto, gusto ko lamang po ipaunawa sa at, at uh, kapwa ko mananampalataya, sa mga nagtitiwala sa ating Panginoong Hesus, tinanggap si Lord bilang kanyang tagapagligtas, bilang kanyang Panginoon at bilang Diyos ng kanyang buhay. Mga kapatid, wala po tayong dapat ipangamba. Bakit ang wika? Dahil ito, mga kapatid, ang, ang iglesia ng Lord, ulitin ko, ang iglesia ng Lord na binubuo po ito ng mga mananampalatayang Hudyo, mananampalatayang Griego, ay dadagitin po ito, irarapture. So, pagkatapos po ng rapture, ito nga po ang seven years tribulation. At itong seven years tribulation, ito po ang signs ng second coming ng ating Panginoon Kristo. Kasi ang second coming ng ating Panginoon Kristo ay yung one thousand year, year na reign niya dito po sa lupa. Kaya mga kapatid, wala po tayong dapat ipangamba. Kapag mananampalataya tayo kay Lord, huwag tayong mangamba dahil itong seven years tribulation ay hindi po natin ito mararanasan. Dahil ang iglesia ng ating Panginoon, ang mga mananampalataya ay dadagitin po sila bago mangyari ang seven years tribulation. Kaya mga kapatid, uh, muli, uh, sana ang ating talakayan ay nakapagbigay po ng uh, paglilinaw sa atin. Kasi marami ngayon sa ating mga panahon ay mga nagugulumihanan, ang iba ay nangangamba, ang iba po ngayon ay para bang sabihin natin hindi na napapayapa kasi malapit na raw dumating si Lord. No, mga kapatid, ang signs na tinutukoy po sa Bible ay would be the seven years tribulation. Kasi kung nangyayari na po ang mga signs, therefore, nasa tribulation tayo, kumbaga. Kasi itong mga signs will happen in tribulation. Pero ulitin ko, I firmly believe na bago mangyari ang mga signs, which the seven years tribulation, tayo po ay dadagitin ng ating Panginoon. Kaya wala po tayo dapat ipangamba, wala tayong dapat ikatakot, mga mahal kong mananampalataya sa ating Panginoon. Wala po tayong dapat uh, ikabahala sa mga mangyayari because we will not experience the seven years tribulation dahil tayo ay dadagitin nga po ng ating Panginoon bago mangyari ang mga bagay niyan. Kaya, muli mga kapatid, uh, sana nakapagbigay po linaw sa bawat isa ito sa atin. Mga kapatid, kung may nangyayari man sa atin na digmaan at gutom ngayon, hindi pa ho yan ang tinutukoy ng Biblia. At bago po tayo magwakas mga kapatid, nais ko pong uh, man, uh, ipanalangin ang mga taong nakakaranas po ng uh, pangang, pangamba sa buhay. Uh, sabihin na po natin yung mga taong nakakaranas po ng uh, kagulumihanan sa buhay. Nais ko po kayong ipanalangin. Yumuko tayo at tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat sa inyong kabutihan at katapatan. Alam po namin na mabuti po kayong Diyos at mabu- mabait kayong Diyos. At sa aming mga kapatid at mga sumusubaybay ngayon na nakakaranas po ng problema sa buhay, nagugulumihanan, Panginoon, dalangin ko po na kayo po ang patuloy na magbigay ng kapayapaan sa bawat puso ng isa sa amin because you are the God of peace. Hayaan po ninyo ng aming mga taga-subaybay ay mapagpala, anuman po ang mga pinangangambahan, Panginoon, sa kanilang buhay, mga kinakatakutan. I declare in the name of Jesus ng kapayapaan. Pagpalain po ninyo sila, Panginoon, at hayaan po ninyo na makaranas po sila ng iyong mayamang pagpapala. Salamat sa inyong kadakilaan at ito ang aming dalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Lito, na nagsasabi, mahal na mahal po tayo ng ating Panginoon. God bless you po.